Mainit na mainit pong pinag-uusapan ang mga pelikulang lahok sa MMFF 2023. Marami pong mga tagahanga at taga-suporta ng mga artistang nakapasok ang pelikula Ang Maligayang Maligaya, kung paanong ang mga naligwak naman sa pilian, di ba, ng pamunuan ng MMFF ay nagwawala, nagagalit.
Oo.
Tulad na lamang po ng mga tagahanga ni Nadine Lustre dahil hindi po napili ang kanyang pelikulang Nocturno para sa MMFF. Anong komento mo, Romel?
Naku, siyempre kung ako bilang tagahanga, siyempre madi-disappoint ako sa desisyon ng pamunuan ng MMFF. Pero wala naman tayong magawa. Pero nakakapanghinayang lang kasi sayang itinanghal pa naman si the Best Actress last year at box office hit ang kanyang movie last year na sayang sana nasundutan ngayon.
Best Actress, oo. At yun ang ano, yun ang ibinabalik ng mga taga-suporta ni Nadine.
Sayang.
Bakit?
True.
Ayaw nyo ba? Ayaw nyo ba kasi na makuha niya uli ang pagiging best actress ngayon kahit marami pang nakapasok na iba?
Mm.
Bakit? Pati pinagdamot niyo yan kay Nadine, ang galing-galing niyang artista, parang ganon.
Yun na nga.
Kaya nga, ang dami-dami, ang dami-daming komento na lumulutang ngayon. Nakapanghihinayang, magaling naman talaga si Nadine Lustre, di ba? Kaya lang, wala po kami kasi sa loob, wala tayo sa loob.
Correct.
Hindi po natin alam kung ano ang pinairal na, alam mo yung mga punto ng kwalifikasyon, oo, ng mga tagapamuno para mapili ang isang pelikula.
Criteria, oo.
May mga genre-genre kasi yan. At siyempre, pinagtatalunan niya, nagkakaroon po ng mahigpitang deliberasyon.
Yes.
Kaya kumbaga, hindi tayo po pwedeng magkomento na dapat ganito, dapat ganyan.
Mm.
Nakakalungkot lang, pero talagang ganon, di ba? Talagang ganon, nakakalungkot.
Opo. Kasi